Ako. Ito naman papuntang super. Ito. Magandang buhay po sa atin lahat mga guys. Nandito naman po ako. Bubuo ng isang uh, video para i-upload sa YouTube. At ako po ay papunta ngayon sa supermarket. Samahan niyo po ako mga guys. Tara na. Ayan, papunta na ako mga guys. Oh. Hmm. Ayan oh. Ah, kunin ko kung ilang minuto hanggang dun sa super. First time ko itong mag-upload dito. Ayan po mga guys, ang mga mga building dito. Ayan oh. Oh. Ayan. At yun, ito yung building nila Lolo. Nasa eighth floor sila. Ayan oh. Parking. Hmm. Hmm. Halos lahat po ngayon oh, papunta sa super. Kasi ano ngayon? Ah, bukas pala ang last last ko ng pa papuntang super nila kasi Huwebes bukas, Friday, yun. Pandalas na kasi nga magsasyabat na. Ayan oh, mga building dito mga guys. Oh. Ikuan ko sa inyo. Diba? Parang Ayala, nasa Ayala lang, Makati. Hmm. Yan. Doon sa bandang yon may restaurant doon. Doon daw kami kakain bukas. Ng alaga ako. Ito naman papuntang super. Ito. Hmm. Yan. Hmm. Papuntang super to mga guys. Papuntang Duar. Nasamahan ako isang beses nung ko, na-vlog ko nga sa Reels. Na-videohan ko. Ay ngayon, ngayon lang ako mag-upload sa YouTube uli. After five days yata o six six days, one week. One week ako hindi nakapag-upload. Hmm. Ngayon, ay papunta ako. Oh, dito pala, ako din pala dito. Oh, ito hindi ko pa nakukuha to. Ito, oh. Yan oh. Ikot pa kayo muna kaya ako dito mga guys. Hmm. Ikot mo, sayang. Sayang ang views. Ayan na, baka may mga tindahan dito ng kuwan. Oh. Oh, ayan oh. Baka may mga tindahan dito ng ano to. Kasi nag baka may branch dito ng Miima. Oh, ayan oh. Oh, may kuwan pa dito oh. Sapatos pa.
לא, באים חלק, גבס מגיע.
Duar.
גבס מגיע, יש לו מה לעשות לקבלן גבס.
Ayan oh. Hmm. Ito building pa rin nila Lolo to eh. Alam ko eh. Ano to?
Baka may branch ba dito ng Miima? Pinangkuhan ko. Tambayan din pala ito mga guys. So, ah, dog pods. Dog pods. Oh. Hmm. Oh, huh? Kwan pala dito. Gupitan. May kwan pala dito, oh. Pwede pala ako dito magpagupit. Barber shop. Oh. Okay. Hmm. Bake shop. Ikot lang ako. O, biro mo. Nakailan ako. ten minutes. Bake shop. Ayan. May glida. Oh, saan ka pa? Ice cream. Glida. Yan. Yun, ang building nila Lolo, oh. Yun. Yung kambal na yan. Diba? Hmm. Malay mo, ah, may branch dito ng Miima. May sports pa dito, oh. Haircut. Ah, okay. May haircut pala dito, ah. Wala, walang Miima branch. Naghahanap kasi ako ng Miima branch, eh. Barbershop to. Oh, barbershop to. Pwede. Hmm. Di ba? Naka four minutes na. O, pabalik ulit. Ang init mga guys, grabe. Hmm. Ito, mukhang building to, oh. Oh. Lahat dito parang sa Makati. Hmm. Diba? Bibili ako ng milk, milk, at saka ano pa to? Bibilihin ko. Yung bread at saka eggs, vetsin.
Hi, Wiseman pala ito. Hi, Wiseman. Oh, yan oh. Palatandaan dito oh. Ano? Gitara. May gitara. Oh, si Lolo. Ayan oh, si Lolo oh, mga guys oh. Lapit lang ang super dito. Ito lang oh. Ano? Diba? Oh. Diba? Hmm, diba? May nagawa ako ngayon. May pang-upload ako ngayon. Hmm, maganda ng mga kwan talaga dito oh. Taas sa mga building. Bangko alin. Sana may branch dito ng Niima. Green ba? Ayan, babatiyak. Ang gusto din ng mga batiyak. Barato. Dito po ang oras dito ay mag-aalas, pasado alas siyete na ng hapon mga guys. Pero ang araw pa, tirik na tirik pa ang init. Sa atin naman ay eight, nine, ten, eleven, alas dose na. Alas dose na dyan sa Pilipinas. Kaya magandang hating gabi sa lahat nating mga kababayan diyan. Dito pala ako magpapagupit. Daming gupitan dito, walang problema. Pag ako'y lilipat na. Kasi every month nagpapagupit ako. At mm, napala, napakalago na ng aking buhok. Hmm, diba? seven minutes. Hmm. Ito yung ginana kinuha ko kanina eh. Oh. Gino. Ang galing oh. Oh. Madilim lang. Madilim. Pero maganda sa loob. Ma-style baga siya. Sakit ng paa ko. Bakit yun? Ang sakit ng aking paa. O, diba? Yan po ang Israel mga mga kabayan, mga kalodi, mga ka-YouTube. Hmm.
Diyan po, patayin ko muna ang aking kwan. Baka bawal dito mag-kwan. Dito ako papasok mga guys. Yan o. Kaya ulit. Tuloy ko muna. Yan. Pauwi na tayo mga guys. Ah. Hirap na ito. Hmm, yan. Uwi na po. Ang dami oh. Hmm, yan. Uh, higit isang libo. Ah, ah. Mabigat. Mabigat, nabigat aring kalabang, kalabang aray. Talagang kwan eh. Wala pa din ang ulam. Eh, ano na. nine minutes kanina. Pangpang ko lang to. Para medyo mahaba-haba naman. Malay may umabot ng palagay na nine uli o or eight. Okay na yun. Mahalaga may pang-upload. Diba mga guys? Yan. Yan, mag-aaga pa, maaga-aga pa mga ano. Oh, yan oh, ganda ng mga bulaklak mga guys oh. Oh, aso. Ganda. Ganda ng mga aso. Kailangan mag-upload ako. Alas siyete na. Alas otso. Kailangan mapagdating ko doon, kakaunin ko ulit si Lolo sa Knesset. Nanibago ako, masakit ang paa ko, walang nakatsinelas lang ako, yan, sakit, sakit. Nako. Diba? Wala nabasag ang itlog sa ilalim eh. <laughs> Pa nagkapirat-pirat to ah. Tayo tayo. Ano na yung bago? Hmm. Ba, two minutes. Pagpalagay na five minutes, edi fifteen minutes. Ang upload ko. Ito. Konto. Uh, Western Union. Duar. Parang kwan eh. Parang lasa ko yung durog ang itlog ko. Pero hindi naman kabigatan yung tinapay lang na package.
Hmm. Pero delikado pa rin. Kasi nga, itlog yung nasa ilalim. Hmm. Ayan. Dito rin ako dumaan kanina mga guys. Kaya lang, hindi ako nakapagdala ng abala. Dapat nakapagdala ako. Oh, isang kamay, bitbit ng camera, isang kamay, bitbit nitong pinamili. Ay di wow! <laughs> Yan talaga. Mga i-upload lang dito. Para video ko naman. Ano? Diba? Ang bigat pala. Kailangan talaga nakapagdala pala ako ng abala. Susunod. Dadala na ako. Agalot. Ang bigat! Hmm. Yan. Malili. Left and right. Kahit hindi kaya nung kaliwa, kakayanin. Diba? Ah. Kakayanin. Ang hinahanap ko kasi ay one ni Ima Branch. Kaso nga, wala siguro dito. Hmm. Ayan. Ah. Hmm. Dito na. Ah, guys. Hirap pag walang sapatos pala. Naku, ng paa. Masakit. Tama na siguro to. Close ko na mga guys. Ayan, hanggang dito na lamang ang video ko mga guys. Magandang buhay sa atin lahat at magandang hapon.